Hello for today's videos po dyan mga kapobre. Magandang hapon po ulit nyo dyan mga kapobre. At tara po mga kapobre, samahan nyo po ako. Nandito po ako ngayon sa farm area namin mga kapobre. Kay tagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayong nakita kay di ako papayag. So huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, subscribe, and click the notification bells po mga kapobre para lagi ko naman kayo ma-update sa mga panibagong videos ko. Sana po aabangan niyo po ang mga panibagong videos ko po mga kapobre. Huwag niyo po kalimutan yan mga kapobre. Sana po suportaan niyo po ang aking munting YouTube channel mga kapobre. Parang awa niyo po mga kapobre. Para itulong ko naman sa mga kapwa Pilipino mga kapobre, kapwa tao mga kapobre na na walang na bigas at mga pagkain mga kapobre. At maasa po kayo sa akin mga kapobre. Gusto ko naman na makatulong sa kapwa natin mga kapobre. Kasi yung mapagbigay mga kapobre, yung dapat na mapagbigay ka sa kapwa mo, dapat galing sa puso mga kapobre. Kaya yun ang iniisip ko mga kapobre, na ma- gusto ko yung plano mga kapobre. Kasi mas magaan sa ating mga puso yung tumulong sa ating mga kapab kababayan at kapwa tao mga kapobre. Yung mga nangangailangan ng tulong mga kapobre. Sana po suportaan niyo po ang aking munting YouTube channel mga kapobre. At salamat po sa inyo lahat dyan mga kapobre. Samahan nawa kayo ng Panginoon Diyos. At sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan magpakailanman.